Ano daw? Yung nakapatay ng bata agad hinatulan ng bitay? Ano? Sino naman nagsabing hinatulan na agad ng bitay? Iniimbestigahan pa nga eh. Tulong to mga tuno. 2025 na. Ang source pa rin ng balita, vlogger, social media, kung ano-ano, putik na eh. Karamihan sa mga ibang vlogger kasi, kung ano lang ang makita nila sa tabi-tabi, mga latak-latak na mga balita, na panahon pa ni Kopong-Kopong, i-upload kahit hindi yun yung nakapatay. Kahit hindi naman totoo yung Mukhang mapaparami akong kaaway ngayon taong to ah. Mga ganitong tao kasi, binabanatan ko eh. Wala akong awa sa mga ganito. Mukhang 2027 pa yata ako magwa 1 million followers nito. Kung araw-araw na lang may mga tinatama akong OFW. Kasi ayaw nila ng ganun eh. Pangit ka bonding. Mga fina-follow nila yung mga fake news. Yung mga sorry po. Yung mga ganun. Tok nening.